Eventually our family as well.
Linawin na nga natin.
Pero ngayon nagsasama kayo ni Sanya Lopez, di ba?
Yes.
Before, parang may mga talks na nag-date kayo.
Ay, wala pong ganun. Hindi po kami nag-date. Parang,
So, ngayon lang kayo talaga magsasama ni Sanya.
well, nagkikita-kita po kami sa GMA. Pero we're friends, but wala pa pong something romantic and hindi po kami nag-date.
Okay. At least malinaw.
Then sinabi mo yung pag ready ka na, ano ba yung bagay na masasabi mong ready? Ready saan?
Ready na po akong iwan yung work ko. Ready na po akong mag-lie low.
Pwede naman sabay ah.
Ang hirap kasi nun dito doon, parang kasi halimbawa mag-partner ka, di ba? And then baka hindi lang, I'm not saying hindi ko siya inuunahan yung iisipin ng partner ko, but really it's more of if I wanna venture.
Ba't tanong ka ng tanong kung sinong gusto ko? Like, bro.
Sa business ka lang naman na-scam. Sa pag-ibig, hindi ka pa naman na-scam.
Uy, pa na. Hindi pa naman. Hindi pa naman.
Kasi ang isip tao, ano, baka nadala na si Alden, kaya until now, single.
Eh, wala pa naman pagkakadalaan eh. Pero wala pa rin naman experience po na na-scam ako sa ganong aspeto. Pero right now kasi parang if I really want to settle down and by the time that I look for someone already to be my partner, gusto ko ready na talaga ako. Yung I can say that I can really settle. Hindi yung sinabi ko lang settle down, pero andyan ka pa rin. Para prepared din po ako, prepared yung partner ko, and eventually our family as well.
Linawin na nga natin.
Pero ngayon nagsasama kayo ni Sanya Lopez, di ba?
Yes.
Before, parang may mga talks na nag-date kayo.
Ay, wala pong ganun. Hindi po kami nag-date. Parang,
So, ngayon lang kayo talaga magsasama ni Sanya.
well, nagkikita-kita po kami sa GMA. Pero we're friends, but wala pa pong something romantic and hindi po kami nag-date.
Then sinabi mo yung pag ready ka na, ano ba yung bagay na masasabi mong ready?
Okay. At least malinaw.
Ready saan?
Ready na po akong iwan yung work ko. Ready na po akong mag-lie low.
Pwede naman sabay ah.
Ang hirap kasi nun dito doon, parang kasi halimbawa mag-partner ka, di ba? And then baka hindi lang, I'm not saying hindi ko siya inuunahan yung iisipin ng partner ko, but really it's more of if I wanna venture into the settling down stage, gusto ko andun ako sa family ko. Gusto ko yung mga anak ko, hindi ko sila, makikita ko yung paglaki nila. Kaya kung nakikita po natin yung iba nating mga kasama sa showbiz na nagkakaanak, nawawala for some time and then babalik. Ako po kasi siguro, by the time na magka-family, mas focus ko yung family ko. And then pag nagkaroon na lang ako ng chance ulit, babalik. Pero family muna. Kasi
Pwede na totally magtutuloy.
Girlfriend ka ba doon?
No po, no po. Po?
Adult. Pag magka-girlfriend ka ba din, ano, ibig sabihin, maglalaylo ka sa showbiz para gusto mo
Settle down.
Ah, ako po parang ganun ko po siya iniisip.
doon ka mapupunta. Bakit?
Yes.
Hindi mo kayang pagsabayin both.
Ah, hindi po. Kasi may mako-compromise po ako and right now.
So, hindi pwedeng artista ang maging girlfriend mo, katulad ng mga chinichismis sa'yo ngayon.
Hindi ko, ay, hindi ko naman po masabi ito doon eh. Parang ako ayoko siyang pangunahan and ayoko rin sabihin na ayoko ng showbiz, ayoko ng non-showbiz. Come what may po. So far yung come what may naman po sa akin, nagwo-work eh. Kaya hintayin ko na lang po.
Magaan loob ko sa kanya kasi napaka-genuine po niya. So, yes, naging komportable po ako ngayon. Nakatulong yung buong barkada na nabuo doon sa movie.
Okay.
Nung ako mismo yung naka-witness, siguro mabait siya na, alam mo hindi nakakairitang mabait dito ba? Alam mo na mabait lang siya.
Tama.
Ang genuine niyang tao, tapos, ewan ko, ganyan, ganyan siya. Kung ano nakikita nila, ganyan talaga siya.
That's right.
Off-cam. So, yun yung to describe him very
I remember the day, even wrote down the day that I fell for you. Now it's crossed out and red, but I still can't forget if I wanted to. And it drives me insane, think I'm hearing your name everywhere I go. But it's all in my head. It's just all in my head.
DJ John Sipa. DJ John Sagayno Remix.
First to say that I'm not perfect, and you're the first to say you want the perfect. But now I know I'm perfect when let you go. Give my last hello, hope it's worth it. Here's your me, I hope you're happy tonight, like how you were with me. I'm selfish, I know. Can't let you go. To find someone great, but don't find no one
DJ John Sagayno Remix.
Yung kailangan ko sa tuwina, yung sabi magpapaligaya kapag nag-iisa. Yan ka, lakay saya lalo at kasama, nalilimutan ang problema.
DJ John Sagayno Remix.
Yung kailangan ko sa tuwina, yung sabi magpapaligaya Kapag nag-iisa. Halika na kay saya lalo at kasama, nalilimutan ang problema. Kapag